Tito Chris, andito. <laughs> Andito si Kababa, no? Papatabas ang bangko kaso sira yung taker. Nasira nung gagamitin na. <laughs>
Dito sa Ilo, tinawagan kanina eh.
Andito sa ano, mahabang parang. Matagal kami hindi nakita na, 10 taon na. Sige, dyan, dyan, andito. Dyan, dyan. Si Galit. Ano, Galit? Inom? Pass muna. Ito sigurado to, si Michael, inom to. Andito si JB. Ah, si Sean. Ah, ito. Ito palang motor mo, bago. Ito palang motor niya dalawa. Ha? 4 valve pala ito eh.
Oo, 4 valve.
Yung bagong click. Ganda ng bagong click. Ano yung stock na sticker yan?
Oo, stock yun.
Ganda no. Puro click na kayo dito ah.
Ganda ng ano, no?
Ayun, click yung, ay ano, galit.
Ganda ng ano ngayon eh.
<laughs> Ah, ganda nung, ito ang gusto ko dito, yung mukha.
Parang EDB na rin siya. Ay ano?
Kaya,
Ano tawag dito?
kilis siya.
P6.
Ha?
Lakas lakas din.
4 valve yan eh.
Kaya nga eh.
Malakas yan. Hindi ka na bibitin dyan.
Hindi talaga, nung pasok ko nga ng madaling araw, na 120 ako, hindi pa sagad eh.
Mabilis to, 160 na to. Itong 2025 na to. Kaya lang, ikaw na matatakot.
Oo nga, natatakot ako, natatakot talaga.
Magalaw na eh. Pag isang daan na mahigit, mga 115, 120 na.
Oo, kailangan papalit ako ng ano niya. Iisa kasi siya eh.
Pero ang ganda ng driving nito. Pinalaki ano? Galit. Tama. Pinalaki, malaki yung keso dyan oh.
Saka yung ano, PCX.
Lumapad oh.
Mga malapad.
Maliit lang yung panel niya. Ano?
Maliit.
Parang GTR ah.
Parehas ng panel.
Parang Winner X din.
Parehas ng panel. Ito, parehas ng panel, parehas na parehas yan. Wala pinagbago.
Oo nga.
Ayun nga.
Ay, parehas.
Parehas ng panel.
Oh, 1-1 pa lang tinakbo. 1-1 pa lang ang tinakbo.
Ngayon pala, tinatakbo niyan.
1-1, break niya na. Sarap niyang pakison. Ayaw mo sa kaysa niyan, di ba?
Ngayon pala, hindi pa nga eh.
Di pa.
Wala pa bakasyon na mahaba.
Ito kay Kuya dyan, break na break na to. Eh. Yan.
<laughs> Buti nga, may ahon dito.
Ay, bilas. Ito sa kanya ring motor tong gamit ko. Hinaram ko lang sa kanya.
Tinisting ko sa ahon kanina. Lakas.
Lakas ahon dito, no?
80 pa sa ahon.
<laughs> Malakas yan, may nakakasabay ako yan. Putang hirap pabulin. Ito.
80 pa sa ahon.
Pag itang dala ko sa premo.
Sorry niyan.
Matuloy yung 4 valve kasi yan. Saka bago na yan eh. Iba na yun.
Yung mukha niya rito para PCX.
Parang, oh, parang nagkaroon ng extension yung mukha niya eh.
Ang problema lang, hina talaga ng ilaw.
Oo.
Stuck eh.
Ha?
Lagyan mo ng ano, sir.
MDL, no?
Ha?
Para lalo naman sa mga bundok.
Sayang na. Nasaan? Ito. Meron sa'yo, di ba? May pera sa'yo, di ba? Ito yung motor ko, isa, oh, pink.
Mabibili ng lugar.
Ano, motor ko, pink.
Oo nga, RS 150.
RS 150. Puta, malakas yung Rusi. Yung Rusi na bago.
Yung isa, yung flash.
Kaya lang, naubos agad ang clutch lining.
Yung flash.
Putang ina, oo. Pinalitan ko na. Pang G yun, pang RS din yung ano, pinalit ko.
Saka malapad to, ano?
Malapad nga. Maganda. Maganda yung uwi yan sa Quezon. Sa Bicol.
Pag nakabakasyon nga ako, eh, uuwi ko yan.
Itong dala ko.
Wala, ang takbo lang yan. 5-6 na kilometro. One way.
Isang araw.
Oo, hindi.
Pag duty ka.
Duty lang.
Ganda dyan.
Hindi ko pa na, wala pang bakasyon pag
Bicol.
Maganda yung Big pa Quezon. Maganda yung mga balik, ilang balik sa Quezon. Dito sana kaso duty naman kayo butuhan eh. Bantay ka sa eskwelahan eh.
Duty ako nun.
Eskwelahan. Nakapasyal dito si Kuya Baban. Oh. <laughs> Oh, Ijok, ano ka na?
Ano si Jok?
Wala, <laughs> hindi pa. Inaano ko lang.
Umabot.
Si PJ saka si Jonathan. Eh, hindi pa nakapunta rito eh. Pasyal.